Ang pagmamanok o ang pag-aalaga ng mga manok ay malaki ang maitutulong sa atin. Unang-una, ito ay libangan. Kapag ikaw ay masyadong busy sa mga gawain, mag-alaga ka lang ng manok ay malilibang ka na. Pangalawa, ito rin ay pwedeng pagkunan ng masustansyang pagkain sapagkat ang manok ay lalo-lalo na kung ito ay pinapakain mo ng mga natural na pagkain, ito ay malusog na pagkain. At ito rin, ang pag-alaga ng manok ay pwedeng karagdagang kita. Pag magfo-focus ka sa pag-aalaga nito ay madadagdagan ang iyong kita at ikaw ay yung financial na pangailangan mo ay matutugunan nito. Isipin mo na lang kapag nakapagparami ka ng manok, magbenta ka lang kapag kailangan mo ay madali itong ibenta kapag mura lang siya, per kilo lang, ay malaking bagay yun para sa financial na pangangailangan mo. Ang manok din ay madaling padamihin sapagkat lalo-lalo na kung may lahing heritage chicken, mas marami itong mangitlog kumpara sa native chicken. Nag-average ito ng 200 hanggang 300 na itlog sa isang taon. So ibig sabihin, kahit sabihin mo nang mahina ka lang mag-alaga, sa 200 na itlog sa isang taon, 100 na itlog ang iyong mapalaki. Ibig sabihin times 100 yung isa mong manok. Yung isang inahin ay magkaroon ng times 100. Ganun po katindi ang ating manok. Kaya nasa paraan mo lamang ng pag-aalaga ang pagdami nito. Ang maganda pa dito ay pwedeng makalibre ka ng patuka kung ang iyong style ay may pamamaraan ka upang makatipid nito. Pero pwede rin yung mga commercial feeds, pwede rin pampatuka yun. Yun nga lang, mas malaki ang iyong gastusin. Subalit kung gusto mo makatipid ay maraming paraan dyan. At sa mga susunod na video ay mapapanood natin ang ilan sa mga paraan upang tayo makatipid. Kaya ini-encourage ko na kayo ay mag-alaga ng mga manok kung gusto nyong makapaglibang, madagdagan ng kita at magkaroon ng libreng pang-ulam sa tahanan.